Hello guys, kumusta po? Ayan, at syempre, going to work na naman po tayo sa Green Ribbon. Syempre, dating gawi. Pipindutin lang natin yung ating elevator, no? Ayan. Happy Friday po sa lahat. Ayan. Mega shoutout po sa lahat po ng mga viewers natin. Maraming salamat sa inyong mga panonood. At syempre, mega shoutout din sa team uh, Koreana, Elias and Team Elias. Ayan. Maraming salamat sa inyo sa mga pagbisita sa aking Facebook page. Ayan. Going to work tayo guys. Lalabas tayo. Assalamualaikum. Ayan guys, grabe. Alauna po ng... Alauna po dito, no? Every Friday po, one P M po yung duty ko. So napakainit guys. Grabe. forty-five degree Celsius. So syempre, wala tayong payong guys. Naiwan ko yung payong ko. Medyo tumatanda na po kasi tayo kaya kalimutan ko yung payong ko. Syempre, susunduin na naman natin si Sir Maulana. Dating gawi. Ayan. Grabe kahapon, ang daming tao. First anniversary kasi ng Green Ribbon Supermarket. Ang daming tao guys. Tapos, uh, na-extend kami ng one hour. Gawa ng ano, gawa po ng dami ng tao. Ayun. Syempre, first anniversary ng Green Ribbon. So maraming nakipag join. Halimbawa, ang daming kumanta. In-enjoy talaga nila yung ano, first anniversary ng Green Ribbon. Extend kami ng one day sa lahat ng promo namin. Syempre sa lahat ng product namin, no? Ayan. So alhamdulillah, at natapos na rin yung aming first anniversary. Inshallah, marami pang darating na celebration para sa aming store. Ayan. Syempre, uh, kahit papano, masaya kami dahil kami yung kauna-unahang Filipino supermarket sa Madina. No? Ayan. Ayan yung aming floor manager, Sir Maulana. Hello sir. Hi ka sir.
Assalamualaikum. Good afternoon.
Ah, salam. Mainit na araw.
Oo nga, ba't wala kang payong?
Ayan. Ayan, tumatanda na ako sir. Nakalimutan to.
Oh, nakalimutan ko yung payong ko. Kaya, yes, happy Friday.
Have a good Friday.
So ano masasabi mo sa, sa anniversary natin kahapon?
Alhamdulillah, successful.
Mashallah, alhamdulillah. So marami namang nakijoin, no?
Yeah.
Oo, naku, ang dami. Guys, grabe ang dami nakijoin. Lalong-lalo na yung mga kababayan nating mga babae. Ah, grabe sila bumirit, kumanta.
May puntahan pa naman ngayon extension.
Yes, may kantahan pa pala.
Extended pala.
Oo. Hindi pa natatapos yung kanta namin. Kaya sa mga gustong kumanta, pwedeng pwede pa naman. So hanggang dito na lang muna guys. At syempre medyo mainit at nainitan na rin ako. So wag na kayo magtaka kung bakit parang may mga
May
ano ako dito ah. Yung parang ano ba yan? Yung parang pulbo.
sa sa
Yes, gumagamit kasi ako ng sunscreen. Ayan oh, yung mga... Kaya wag kayo magtataka guys. Kasi gumagamit tayo ng sunscreen. So napakainit guys. So hanggang dito na lang muna. Maraming salamat. Pa-share po ng video natin, no? Ayan, thank you.